Ya, ang laptop kanina mo ikaw.
Di na may pam?
Ang shutdown niya, balik, shutdown, balik. Mao na uli alis ka. Kato siguro trash bin na kuha no.
Di sa kuha na. Ano lagi mag-charge ba na? Mo mo din isaksak nimo. Sa taka sa ano sa mo isaksak nimo sa charger.
Ah, wala na. Kapila na lang dito ah.
Ano noon?
Tungod lagi sa trash bin. Matan.
So, hindi pa mainit ang ating mantika, mga kabisnes. So, ating pang pinapainit ang ating mantika. So, nasa 350 degree ang ating ano, kailangan ng temperature sa ating mantika para maganda ang texture at juicy ang ilalim ng ating fried chicken.
Syempre, Sa experience ko, 10 minutes lang, napa-verify ko na yung profile ko.
So, yun po ang ating kailangan na temperature sa ating mantika.
Na-explore-explore ako sa app, ganyan. Kita ko na sobrang dami pala nilang partner merchant, Power Mac, Mandaue Foam, even yung mga favorites natin like Green Airlines, Agoda, ay kasama meron sa Pay Later at 0% interest.
350 degree hanggang maluto yan ang ating temperature. I-maintain natin yan. So, yun po ang pinakamagandang tips sa ating pagluluto ng fried chicken.
Grabe.
Ako ano na? Kini nga ano pa
Uy, narinig ko yung nag-aalok ng mga pautang hanggang 30,000 na walang collateral ah.
Ano ba?
I-green album ko na ba?
Ano sila yung maghimo? Pag masa sa isay.
Mabilis ba itong gumana?
Hindi na kailangan ng face-to-face interview. Hindi komplikado ang procedure. At ang loan mo ay 30,000 agad sa iyong account. Ganun lang.
Paano kung hindi ko mababayaran ng pera sa loob ng 6 na buwan?
Huwag kang mag-alala. Maaari kang mag-apply ng mga
So, yun po ang ating pagluluto ng fried chicken, mga kabisnes.
Uy, sige na!
So, napakasimple lang, napakadali lang ang ating paggawa, ating procedure.
Kailangan ko na pangalan.
Iyong personal na impormasyon
So, ayan po. Itong ating pagluluto is nasa ano to, mga 10 minutes. 8 minutes to 10 minutes ang ating pagluluto nito sa ating fried chicken. Ganun lang katagal. Kasi ang ating hiwa is ano naman lang naman to, nasa 65 grams ang ating hiwa.
Shucks, abot pa kaya ng pera mo? Ayan kasi,
65 to 80 grams ang ating hiwa kalalaki.
Ang galing talaga ng loob, diba?
So, madali lang lutuin.
Pinagtatanong ko
Kasi hindi naman siya masyadong malaki. At itong mga part na itong ating niluto is, ano na to, mga maliliit.
Wow, oo nga, ang bilis.
Yung chicken skin, leeg, at saka yung pag 25 natin is, ano, yung breast niya is madali maluto lang kasi laman ng aba. So, yan po, nasa mga 8 to 10 minutes lang daw maluluto ang ating fried chicken. So, yan po ang ating konting idea, ating konting kaalaman sa pagluluto ng fried chicken. So, yun po. Thank you for watching and God bless ating lahat, mga kabisnes.